For today's video mga madi, sa nga tapulan nga nabot sa Australia. O tanawa niyo ang kabukiran sa Australia. Grabe kista na Ang mga balay diri, lagyo kasi ng mga silingan. O maunin din dinhi ilahang kuan kabukiran. Tanawa o dako kay guwan ilahang mga krasada. Dako kayutaan din hiyo na mga balay. Lagyo kasi ng silingan. O tanawa na din ha o. Oh. Niya na pag yun balay. Diya sa tumoy ay. Niya na dayo pag na si balay, na si kasagingan din ha, tanawa, mga sagingan na di ha, siya ra ha, way silingan, yung masugot mo, o, mani sya din hi, niya, padungta na sa, kuan, ato ta sa balina, o, malaag ta, niya rin, pagkahuman, Nagiyayaming laag sa kumbana, kaya naman sa siya dito yung lakaw, iya haaw. Napugo, naglakaw, pugo din hi. Layo-layo ni akong lakawan, yun, igod, igod yun, maluthan atong katiilan. O, maunin siya din he, ang palibot, grabe, kalimpyo na lang yun. kunya, lain ang lakawanan, direta repita mo lakaw, kita, dita pwede dito nga, natas kilid magkuan, kaya matapsingan tadi din, agato kilid sa kuan, yun, agiana, sakyanan. O, tanawan ni diri, o, ay, mga siksik -sik ay ta mga babae nga na adiri. Nya mo pagabot ako din sa Australia no kay makaingon ko nga hala no kawaw bahala di tanin dot gutis kay makasuota din hi bisag unsa makapakuantag Makapa, sa pangana na eh makapas, bahala tagun sa iyatong ipang sulob diha kay way mangilabot sa tuad din hi walay mangyamiid og gyangayan batagwa o mo siya dinhi din hi kay mga tao wala may paki Mahala, mag magunsa pa ka din ha manglamwas na dang kabilbilan o mo no o maning ako magsuot ko diri mga bisag unsa kay wala may magbuot sa tua. Wa may miingon nga, "Uy, unsa man na oi, nakita man na din ha kapusuran nga gitagiptip." Uy, may way miingon si Moa din hi. Ang mga tao diri di manghilabot. Mahalag magunsa pa na imong suot din ha. Basta kay mao na din ha pasagdan ra kan nila wa na sila ipakis obang tao. Unya kani eh, padong na miya ni eh, Pauli. Unya o oh, anawa na. Pag gaganin na init kistanan niya, pag pauli na mo, tanawa, di nagdag-om, nagngiob ng kalangitan, padung na ni siya mga alasays ng orasa, niya, ni na siya padung, niya, pero okay ra kay padung na masagta uli ani, eh, pero gikapoy, lagita kay perting nila kawoy dito. O, sige, kana lang sa everyone. Thank you for watching.